When we remove the bandage, expect natin may konting pamamaga ang mukha mo. Pero otherwise, you'll be fine.
Kinakabahan ako.
This is the moment we've been waiting for. Tapos ng ilang operasyon na ginawa namin ni Carlo para maibalik ang mukha mo. Finally, you will see your old self. Makikita mo din kung sino ka. Handa ka na ba?
Hindi ko maintindihan pero kinakabahan pa rin ako.
Uh, siguro magpahinga ka muna.
Hindi, Earl. Gusto ko nang makita. Ngayon na.
Perfect. Everything's perfect. Welcome back, Sofia.
Bakit ganito? Bakit? Bakit hindi ko makilala yung sarili ko?
Sofia, natural lang na ganyan ang maramdaman mo. Hindi mo maaangkin ang itsura mo hanggat hindi bumabalik ang alaala mo. Huwag mo biglayin ang sarili mo. Dahan-dahan lang. Mabalik din yan. Tiwala ka sa akin.
Pero magtiwala ka sa amin, Sofia. Walang pinagbago itsura mo. Kung gaano ka kaganda noon, ganon pa rin ngayon.
Salamat to.
Carlo. Call me Carlo. Dati-rati tawag mo sa akin Kaloy. Pero, pare, I know someone who can help Sofia. He's a very good neurologist. He's handled amnesia cases here and abroad. Baka naman you're interested.
Siguro mas mabuti kung masanay mo na si Sofia sa mukha niya. And, uh, of course, we'd like a little privacy. But in time,
Isang taon din kayo magkahiwalay eh. Pero I'm really glad nagkabalikan kayo. Tsaka sana sa simbahan ang tuloy nito, ha?
uh, could you give us a moment?
Sofia, hindi ito magiging madali. Pero magtiwala ka sa akin. You've always had faith in me, in my love. And you've always been everything to me. Welcome back.